Uh, kanina kami dumaan sa banda ng Macalelon, Quezon. Papunta ang caravan namin ang galing sa Bondoc Peninsula upang ipaabot ang claim na ang claim na ito ay matagal nang pinaglalaban ng mga magsasaka sa Bondoc Peninsula dahil ito ay uh, sa since noong panahon pa ng uh, Marcos Regime nineteen seventy-one hanggang nineteen eighty-five. Ito ay malaking pera na, na dapat mapakinabangan sapagkat alam namin na ito ay order na ng, ng uh, Korte Suprema na makukuha na namin ng seventy billion. Kaya kami lumuwas ang karabang ito. Galing kami sa bayan ng Catanauan, ngunit pagdating namin dito sa banda ng Macalelon, pinagsanib na pwersa ng P N P at ng Armed Forces of the Philippines ng seventy-fourth Infantry Battalion, ay uh, kami pinahinto, sa pilitan kami pinahinto sapagkat mayroon di umano na hinahanap sila na para bagang ibig sabihin na kami madelay. Kaya nakipag-usap kami na ang sabi namin, ito'y napakahalagang lakad namin at naghihintay sa amin ang mga taga-Timog Katagalugan upang kami pumunta sa Korte Suprema upang ang claim na ito ay magamit na ng sambayanang Pilipino, partikular ng lalawigan ng Quezon. Ngunit nakakapagtaka na halos kami ay ayaw kami paalisin. At uh, katunayan, ang aming mismo sasakyan ay naklat sa harap ng kanilang kampo. At sunod-sunod, magmula doon sa kanilang kampo hanggang dito, hanggang ngayon, may kasama pa kami na aplatan na hindi namin malaman kung bakit siguro sila may kagagawan at malamang sila nga. Ito ay mula pa ng Oktubre hanggang ito'y Oktubre na naman isang taon na. At uh, alam namin na ito ay ibibigay na mismo ng Korte Suprema. Kami ay hindi titigil, partikular lalawigan ng Quezon. Ipaglalaban namin ito sapagkat kaming mga matatanda na umaasa na ang perang ito na makukuha ng initial pa lamang na seventy billion sa San Miguel Corporation ay magamit na mga mamamayan na talagang tunay naman na ito ay aming pinagsakripisyo ng aming magulang, pawis at dugo. Ngayon na naman ay uh, parang na naman ay magkakaroon na namang maniobra dito. Ang N A P C I at ang P C A at ang P C G G mismo. At katunayan, nung isang araw nag-ikot na ako dito sa Bondoc Peninsula sa ikapat na distrito at saka itatlo, ang sabi ng P C A mismo sa nakausap ko, sila daw ang magmamaniobra nito sapagkat sila daw mismo ang nagsimula nito. Ngunit ito ay isa namang malinaw na ito'y dapat malaman ng sambayanang Pilipino na ang pera na dapat sa Magniniyog ay mapunta, hindi mapunta kung saan pa man. Kaya magmula nang kami lumisan doon, kasama namin ang mga taga Dulo ng Quezon doon sa Hacienda Belt, ang San Narciso, San Francisco, Mulanay, Catanauan at marami pang iba ay magpapatuloy kahit na ano pa mang gawin nilang panghadlang, panghara sa amin. Kami lalong kami magsisikap, magpupursige, maging buhay namin ialay namin upang makamtan ang tunay na hustisya at ang niyog na ang mga galing sa produkto na magnunyog ay mapaunlad sa Coco Levy mismo na pinanggalingan ng aming mga, pin, ng kahirapan ng aming magulang. Kaya kami magtutuloy-tuloy kung maaari kami ay maglalabiying upang itong perang ito ay hindi mapasakamay ng ma matatakaw sa gobyernong ito na ang aming mga pinaghirapan ng aming magulang ay dapat mapakinabangan ng susunod na henerasyon. Kaya kami ay nananawagan sa lahat ng aming panawagang ito na magkaisa tayo, tayo ang ating lehitimo at demokratikong karapatan ay dapat po nating ipaglaban. Yun lamang, at marami pa siguro kaming paabot sa mga susunod na mga tuloy-tuloy na aktibidad namin.